Hello mga ka-viewers, good morning, good morning again. Ayan, ayan, may ichichika lang si madam, no? Kasi nga, si madam, nitong mga nakaraang linggo, grabe ang busy niya sa kanyang ukayan, <laughs> o, diba? Ang nangyari mga ka-viewers, hindi na ako masyado nakasikaso sa tindahan ko. Kaya ito, ichichismis ko sa inyo, si madam, pinabayaan ang tindahan niya. Ang tindahan niya ay nakalbo. Kaya ito, papasilip ko sa inyo ano na ang nangyari sa tindahan ni madam. Charan! O, diba? Maliwanag. Charan! O, diba? Lumiwanag. Ibig sabihin, <laughs> hindi ako nakapag-grocery. Umu-order lang ako sa akin daily order, pero hindi lahat. Kasi lagi ako nagmamadali. Kasi nga, tuwing umaga, busy-busy ako nag-display ng ukayan. <laughs> O, diba mga ka-viewers? Kawawang madam. Kailangan talaga kumayod. Ngayon, ang nangyari, ayan, napag-isip-isip ko. Ano nang nangyari, madam? Ano na nangyari sa iyong store? Tingnan nyo naman mga ka-viewers. Oh, bungi-bungi. Ay, yung dating siksik. O, diba? Tapos, yung mga sabon ko, ayan, kalat-kalat. O, diba? Kasi, dati, siyempre, ang focus ni madam dito lang. So, dahil nga sa nagkaroon ng ukayan, nahati ang katawan ni madam. Nagdalawang tao si madam. So, ang nangyari, hindi kinaya ng dalawang tao ang dalawang trabaho. <laughs> Hindi kinaya ng isang trabaho, ang dapat ay isa lang. Kaya ayan, nagkaisip si madam. Kasi nga, kailangan bumalik-balik ako dito sa aking ukayan dahil nga open ang pinto. So, kailangan kong pumokus ngayon sa tindahan kaya sinara ko muna siya. So, yung aking mga paninda nandun sa labas. Hello! Ganda ng customer ka, ah. Ganda ng customer ko, oh! Diba? Ngayon, ang ginawa ko, sinarado ko muna dito para hindi makapasok ang tao. So, <laughs> lalabas na talaga kita sa <laughs> yung customer ko, nahiya pa, kaganda-ganda naman. Diyos ko po. O, ang nangyari, sinara ko.
Pero, ganyan siya mga ka-viewers. O, diba? Huwag ka mag-alala, di pa nakatutok sa'yo. Huwag ka mag-alala. So, ganyan siya, nakasara. Ganito ang nangyari. Kasi nga, busy-busy ngayon ako sa aking tindahan. Kailangan kong pumokos. Kaya, ayan, ganito siya sa labas. O, diba? Nakasara. So, teka lang. Patalikod ko yung camera. Ganda sali.
Ayaw yan, maganda.
O, ayan, mine. Mine, black stripe. May model ako. Kita ka ba? Asan ka ba? Ayan, oh, ganda ng model ko. Oh. Kayo talaga. Sabi ko sa inyo, pag nasusuot yan, ganda. Ganda pa ng customer ko. Oh, oh.
Model eh.
<laughs> Saan ka pa? Oh. Aba, sumingit pa. Oh, ayan si Bibi. Oh, ganda si Bibi. Oh. <laughs> Ayan. May customer pa ako doon. Mga sexy mga customer ko. Oh. <laughs> Asan ka ba? Kita ka ba?
Oo naman.
<laughs> Hindi ko. Ayan, ganito ang status ngayon ng tindahan ni Madam. Kasi kailangan ko talagang magsara. Kasi nga, napabayaan ko na yung tindahan ko. O, ayan, ganyan siya sa loob. Ah, kita pa naman lahat.
Small lang pala.
Ganda nito sa huli, oh.
Nasa loob pa si Ate Lily, uy.
Ayan. Ganyan ang nangyari ngayon. Ganyan ang nangyari ngayon sa store ni Madam. O, ayan. Nakasara siya. So, lahat ng pipili dito lang sa labas. At least hindi sila papasok. Kasi mamaya, ako lang mag-isa sa loob, bigla akong pasukin. <laughs> Bigla akong pasukin.
Hindi naman makakalabas pag pumasok.
<laughs> Bigla akong pasukin kasi ang ginagawa ko mga ka-viewers, bukas ito.
Duling ang di nakakita nito. Duling.
Ay, pwede ka maglagay ng tube. Oh, model ko, oh, tingnan mo, ganda talaga naman. Sana all sexy. Sana all na lang talaga sexy. <laughs> Hindi katulad ni Madam. Double X L ang size. Ayan, oh, kitang-kita naman. Oh, mm. Ayan, ganito siya sa labas. Sa ngayon, ganito muna ang sit-up ni Madam. Ayan, o, diba? Kaya makakakilos ako ngayon ng maayos sa aking tindahan. Pupokus muna ako, titingin muna ako ng mga wala. Kailangan ko muna mag-order. Kaya, ayan, ganito lang muna siya. Dito sa labas, ayan, nakasarado. O, ayan, maganda pa rin naman. Habang namimili sila, nasa loob ako ng tindahan, nag-aasikaso. Kaya, ayan, hanggang dito na lang. Bye-bye! Magpo-focus muna si Madam sa tindahan. At kalbo na talaga, wala nang laman.
May buena mano na tayo.
Hindi, maganda ang pag-buena.
Maganda daw ang ating buena mano. Ayan si ate. <laughs>
Tignan na.
Yan. May buena mano na tayo. Sa, ah,
Kasi nakatago, hindi masyado na ano, kung
nasa labas nga eh.
doon lang sa baba eh.
Kitang-kita nga eh. Wala eh. Dito lang tayo pwedeng magpwesto eh. <laughs> para, para walang bayad sa pwesto. Bitbit. Ba, ganyan lang. Oh, nasa bahay mo. Oh, habang may ginagawa kang iba. Thank you.
Okay, sige, thank you.
Tatlo isang daan. Hello mga ka-viewers. Ayan. Siyempre nandito si Madam sa tindahan. Ayan, nag-order ako sa aking mga daily order. So, kailangan nakabag na daw ngayon kasi bawal na daw sila mag-plastic. Ayun, in-order ko lang talaga yung sobrang walang-wala na. Pero, may balak kasi akong pumunta ng Super eight or o-order na lang. <laughs> So, nagpaplano na rin naman si Madam. Ngayon, meron lang akong ibabalita mga ka-viewers. Dumating nga ang ating G T I, mga Winston Camel. Ayan, yan lang yung mga in-order ko kasi nga nag-aabang ako ng promo. Kasi nga, yung difference lang naman ng presyo dito sa amin at saka sa kanila ay halos kunti lang. So, kaya yung may mga promo lang gaya nito. Pag kumuha ka ng isang ganito ay may free siyang sampung kanton. Ayun, pansit canton. Ayun, oh. Sampu nga ba? Oo, sampu. Ayan, di ba? Kaya, syempre, yun muna ang kinuha kong rim. Tapos, itong uh, Winston Lights. Yun. Bawat isang ganyan ay four, five, six, seven. Isang pansit canton din ang free. O, di ba? Kaya, eh, ang dami ko pa kasing lights. Kaya, kunti lang kinuha ko. Syempre, ano-ano lang tayo sa promo, o, di ba? Yun, yun lang muna ang ganap dito sa store ni Madam. Kunti lang yung kinuha ko kasi kunti lang ang limit ko sa credit sa G T I. So, magdadagdag sana ako ng iba, magka-cash sana ako. Kaso nauna na namin yung credit, kaya hindi na daw pwede mag-cash. Kaya ayan, yan lang ang mga sigarilyo ni Madam. And then, umabot ng seventeen pieces ang nakuha ko sa uh, Pansit Canton. Ayan mga ka-viewers, hindi na masama. So, may kita na tayo. May tubo na tayo sa sigarilyo. May tubo pa tayo sa mga free. Ayan, yan lang ang kaigihan sa ating sari-sari store. Pagka may mga ganyang promo ay medyo doble yung ating kita. Kaya ayan, ah, mag-aayos pa si Madam. So, nag-ayos din siya ng ice cream kanina. So, nag-order nga si Madam ng ice cream. Kaya ayan, binuksan ko yung ilaw para nag-refill ako kung malaman ko kung anong wala. Ayan, yan muna ang isa, inaasikaso ni Madam ngayon. Yan muna ang uh, binibisi-bisihan ni Madam dito sa tindahan. Yun nga, naghahanap tayo ng mga wala para at least makumpleto ulit. Kasi yung aking, uh, dito yung aking mga chorochitsire ay medyo kalbo-kalbo na rin. <laughs> Ayan. Ayan, kaya ayan, yan lang yung bali-balita ngayon ni Madam. Ah, medyo ubusan na rin tayo dito ng mga conditioner. Kaya, ayan, medyo, medyo maraming haharapin muna si Madam ngayon. Kaya, ayun, pakalabas ko ng aking mga ukay. Ah, dito naman tayo sa tindahan. So, siguro ganyan muna ang ganap ngayon kasi ah, naisasara ko na rin naman yung pinto doon sa kabila. Tapos, iniiwan ko lang siya doon na naka-display. So, pag may mga pumipili naman at bibili, tinatawag lang ako para balutin. Ayun, ganun lang muna ang ganap ni Madam ngayon. Kasi nga, siyempre, mag-isa lang ako dito. Ako lang yung bantay ng ukayan at saka tindahan. So, yung ate ko naman nandito siya kaso naglalaba. Ayun, nanunupi, nagluluto. Kaya, ayan, sinusolo ni Madam yung ukayan at saka tindahan. Ayan na nga, hanggang dito na lang yung vlog ko. Bye-bye! Happy lang ang life. Sipag at tiyaga lang para kumita. Bye-bye!